Hello guys, gandang hapon po guys. So, kahit maulan po guys ay nagtatrabaho po tayo, no. Mayroon po tayong tini-change oil po. So ito po yung tinatrabaho natin. Ating makikita, nag-change oil po tayo, no. Yan. Medyo madali lang tingnan guys, no, paano mag-change oil. Dito lang natin tatanggalin yung filter. Diyan nakalagay ang filter po, no, diyan. At ito naman ang ating filter range at may long extension siya para po maabot po natin. Lagyan natin ng ano, basahan po para ito yung bago, kabit na natin to. Okay, sige na. Okay, lagyan natin ng konting asite. Para pang hirap to kasi kuwan, gutom tayo.
Na may taliksi ko yung kaadto na gyud. Silbi na eh. La. Malang ko. Post na.
Yes, sir. Lalong. So, close na natin yung drain bolt. Kita na yung drain bolt.
Dara.
Ako'y message yo.
Kaning akong herminta mo iga.
Sige.
Ako sa video na. Isuong gamay. Tanawa lang ang video na dili ah. Ako na edit. Buslot ini kung ganaha dong. Ah, sa istiha eh. Sana na bibi. Gos na. Gos na. I-close na na. I-post, i-post. Video, video, video to. Sibog gamay. Tapak mo lang. Okay. Okay na, pwede na.
Boss?